Hi guys! Welcome to my vlog, Norlyn TV. Ayan, today is market day. Marami po ditong ukay-ukay ngayon sa amin. Napakarami po at saka mura lang ang aming ukay-ukay. Ayan, lilibot ko po kayo dito sa ukay-ukay namin. Amo na sang relief sa ukay-ukay diri sa amon.
Okay na, malasa.
Okay na, okay na. Marami ng ukay-ukay.
Kaso may bibingka.
Oh, ukay-ukay, oh. Duster. May pila ng duster? Mahal na guro. Oh. Ang bata. Ah, pajama, tag 25. Dress, tag 25. Oo. Oh, dress, tag 25. Ano, di, oh, mga itom, di, oh. 25 lang. Leggings, tag 20. Oh. Mga shirt. Ganda ng mga ano, oh. Kaya ko, no? 65. 65 ang mga, ano, pajama. Mahal man. 65.
25, 25, 25.
Pajama.
Pajama, duster, 25.
Daming tao na dito, oh. Ang daming tao na sa amin. Open na kasi ang market day. Marami ng ukay-ukay. Ayan, oh, tingnan niyo, ang dami ng tao.
25, 25!
Pulo na lang. May mga leggings.
Pajama, duster, oh! Ari ya, 25!
20, 20.
25!
Ante!
Ayan, marami na dito ang ukay-ukay. Ukay lang, ukay-ukay lang.
Gamay na lang, ante, gamay na lang, ante. Tagpulo na mga pedal shirt, oh. Ay, ya, 25! Tatlo sila mga shirt, oh!
Dako man na kasya siya. Mga ano, pajama, duster, tag 25.
Shirt, pulo! Shirt, pulo! 25!
Mga blouse. Tatlo 100 blouse.
135! Apat!
25 lang mga ukay-ukay. Ayan.
Tingnan mo, tingnan mo! Tingnan mo, di, tingnan mo, di!
Diba na?
Pachinko na lang, ay! Ala, ala, ay nano na lang inyo. Pachinko na lang ko nila.
Pambata. Tag 25. Ayan, mura na po dito yung mga ukay-ukay, oh. 25, pambata.
Naging kuha ato, hindi ato yung babalik. So kung namigit lang, may tagipuso ko na nakakita, ibalik ato.
Mga pantalon skinny, tag 75.
Mga chickens, puri mga skinny, puri ari di ari di ari di.
Mga skinny, skinny, 75. Ayan o, tag 75 lang po yung mga pantalon na skinny. Ayan o, skinny. Ayan, dami na po ditong mga ukay-ukay. Ayan o, ang daming tao kasi market day, ang dami na po ukay-ukay. Ayan, may mga skinny. Ang bata, tagpulo. Ayan guys, oh, mura lang, sexy short. 35. 35 lang po ang mga short. Ayan oh, mga blouse. 25, tatlo 100, mura lang. Pangbata, 25 lang pangbata.
Naulog naman sa tatlo sin! Naulog na! Mga bata! Bata! Oy na, oy na, oy na! Tatlo sina! Tatlo sina! Tatlo sina!
Ayan oh, mura lang po yung mga ukay-ukay dito sa amin. Ayan po oh. Pangbata. Tag 20, pambata. Ayan. Mga blouse. Mga hood, t-shirt. Ayan, ang daming tao.
Ayan, ang ganda ng mga shoes. Ang ganda ng mga sapatos. Pang basketball. Ayan, ang ganda ng kulay. Mga sapatos, oh. Dami mga sapatos. Ganda ng mga sapatos. Ang mga ukay-ukay. Blouse. Pulo. Pulo lang mga blouse. So, ayan, oh. Mga bedsheet.
Ay, may pulo da.
Ayan, so ang dami dito mga ukay-ukay. Mamura lang po guys ang mga ukay-ukay po namin dito. Minsan mayroong mga tatlo shin na blouse, pambata tatlo shin, mayroong 20. Ayan, mura lang po. Ayan, ang dami na po dito kasi open na po yung aming market day. Ayan, napakarami na pong tinda dito.